Hindi maiiwasan ng mga kababayan natin ang lumusong sa baha. Ito ay sa kabila ng makailang beses na pagbabawal ng DOH dahil sa mga sakit na pwedeng makuha dito. At kaugnay niyan, mga kapanayam natin, si Assistant Secretary Dr. Eric Tayag ng DOH. Magandang umaga, Asec Tayag. Si Lala Roque po ito.
Magandang umaga, Lala.
Meron ho ba tayong update sa mga kababayan natin maaaring naapektuhan na ng sakit na leptospirosis?
Abutin ng 5 hanggang 10 araw kung makaramdam ng mga sintomas ng leptospirosis yung mga kababayan natin na ngayon pa lamang na-expose sa kontaminadong tubig. Subalit yung mga nauna na sa kanila no isang linggo, maaaring magkaroon na sila ng sintomas ng paglalagnat ngayon. Mangyari lamang po na pumunta sa ospital, bukas po yung ospital namin para ma-examine na po sila. At yung patuloy pong nasa panganib po ng leptospirosis ay umiikot na po kami sa medical sa mga evacuation centers sapagkat mamamahagi kami, Lala, ng antibiotic na pwedeng inumin bago pa magkaroon ng leptospirosis. At yung nasa tubig baha naman po, mag-iingat po kung meron kayong maisusuot na bota po, makakatulong po yan. Kung hindi maiiwasan, bantayan po pagkakaroon ng lagnat o kaya naman yung mga distribution namin na antibiotics, sana po ay mabigyan po kayo ng mga libreng gamot po na ibibigay namin.
Naku, pag antibiotics po, 7 araw po ito kailangang inumin, hindi ho ba?
Hindi, Lala. Sa prophylaxis, weekly lang yon. Weekly iinumin. So habang may baha, putik, ay iniinom ng tuloy-tuloy po yon.
Habang nag-aantay sila, maaari may mga nangangamba. Kung wala pa hong naiinom na antibiotic, ano ho bang pwedeng gawin pagkatapos na lumusong sa baha?
Oo.
Sapat na ho ba yung maaring hugas lamang ng paa o anumang bahagi ng katawan at alcohol?
Makakatulong yung Lala. Kaya lang, malamang sa hindi, kung may mga sugat tayo sa paa, eh, pwedeng pumasok na yung bakterya po ng leptospirosis. Kaya sa loob ng 5-10 araw, eh, baka lati na. So habang wala pa yung lagnat na yan, pwede pang magmamigay ng mga antibiotic na libre namin ibibigay ito. Magantabay lang yun dyan sa evacuation center. Kung hindi naman ho kayo makapihintay, eh, binigay na namin yung pangalan ng gamot. Wala pa kasing 10 piso ito.
Oho.
Doxycycline po yan, 200 milligrams. Pero yan po, konsulta nyo kasi hindi po pwede ibigay yan sa mga bata at saka sa mga buntis po.
Okay. Pwede yung pakiulit yung pangalan ng gamot at gaano ho kadalas dapat inumin?
Okay. Doxycycline, D-O-X-Y-C-Y-C-L-I-N-E, L-I-N-E, 200 milligrams po yan.
Ano, once a day lamang po ito, Doc?
Ito ay once weekly po.
Aw.
Halimbawa, uminom kayo ngayong Miyerkules. Tapos hanggang sa susunod na Miyerkules, may baha pa rin, may putik sa lugar nyo, iinom na kayo ng isang kapsula. So, habang may nakaambahong panganib na baka maglakad kayo sa tubig baha o nakaapak kayo ng maduming putik, may sugat kayo sa paa, ito po yung tuloy-tuloy na pag-inom.
Okay, so once a week. Pero nabanggit nyo, maglilibot ho kayo sa mga evacuation center. Saan ho ba yung mga schedule nyo na puntahan ngayong araw?
Opo, ayos na namin sapagkat ang ating kalihim mismo mag-iikot po sa mga evacuation center. Pero sa ngayon po, habang hindi pa umiikot po ang ating kalihim, may mga medical teams na po kaming na-deploy o na-dispatch. Kasi gusto natin malaman kaagad kung meron lang nagkakasakit, saan sila kumukuha ng malinis na tubig, paano po yung kinakain nila, ligtas ba yon? At kung meron po silang sapat na toilet facilities, ito po yung mga uunahin po natin. At saka yung pangangailangan po ng mga buntis at ng mga sanggol po.
Maraming salamat po sa inyong panahon.
Maraming salamat, Lala.
Si Asec Eric Tayag po ng DOH.